Oh, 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 so what is wrong with that? I'm not gonna be like everybody wants.
Bulaga! <laughs> Magandang araw po sa inyo mga idol. Meron akong kamatis dito. Mahigit dalawang linggo na to. Kailangan ng lipat. Ngayon, gagawa tayo ng gabay niya. Eh down dito. Bali, apat na kamatis ang ilalagay natin dito. Isa, dalawa, tatlo, apat. Lalagay natin siya ng hapayan.
Oh, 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 so what is wrong with that? I'm not gonna be like everybody wants. Oh, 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 so what is wrong with that? I'm not gonna be like everybody wants.
Nagbawas tayo ng lupa. Dahil hindi ko kayang iakyat doon, mabigat. Wala akong katulog. Ito po yung lupa ang gagamitin natin. Halo-halo na to. Merong ipa, merong uling, merong ano tawag doon? Yung rice hull. Yan. Kaya maitim na yan. Oh. Meron din yung ano, balat ng itlog. Ngayon ko pa lang ito masusubukan sa itatanim ko kung mataba ba yung gagami, gagamitin nating lupa. Eto. May mga balat ng itlog. Yan. Dahil mabigat, ayan. Muntik ko nang maubos yung laman ng drum. Kaya na siguro to.
Ah, mabigat pa rin.
Hindi totoo yan. Bola lang yan.
Oh, oh, so what is wrong with that? I'm not gonna be like everybody wants. Oh, oh, so what is wrong with that? I'm not gonna be like everybody wants.
Yan, tapos na tayo mga idol. Kaya ako gumawa ng bubong nito para sa kamatis dahil alam naman natin yung panahon natin dito sa Pilipinas pagka Mayo hanggang December, nag-uulan yan. Ngayon, ayaw ng kamatis ng laging basa yung ugat niya. Tsaka yung mga bulaklak niya, ayaw, ah, maganda yung sa una, wag lang sobra dahil pagka sobra masama yun dahil maaaring mahulog yung kanyang bulaklak. Ah, alam na, alam naman natin yung ulan, ah, may mga sangkap na ano yan, mataas ng nitrogen, zinc, tsaka lead. Ah, polluted na yung ating ah, mundo. Kaya kung nilagyan ito, yan, kung sakaling umulan, kung umaraw man na matindi, yung sobra init, tatakpan natin dahil ayaw din ng kamatis yung pag nasa container yung napakainit. Kaya tatakpan natin. <laughs> Ay, natapos din tayo. Huh. Kahapon ko pa ginawa to eh. Sinimul sinimulan ko kaninang umaga uli dahil kahapon umambon. Ayan. Sana ang resulta nito maganda. Okay naman yung lupa natin, ah, mataba naman. Lalo pag ah, nasa container. Ayan. Ah, magkita-kita tayo mga idol sa susunod na tatlong buwan. Bali January na yata yun. Ah, huwag niyo pong kalilimot mag-subscribe, Boy Bimpo. Salamat, paalam po.
Oh, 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 so what is wrong with that? I'm not gonna be like everybody wants. Oh, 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 so what is wrong with that? I'm not gonna be like everybody wants.